Yo! For today's video, may proyekto tayo. Magpabahay naman tayo kahit papaano. Pangarap ng bawat pamilyang Pilipino ang magkaroon ng bahay na bato. Huwag ka lang magmukhang kwago. At syempre, para hindi naman masayang ang panonood mo, alamin natin ang gastos ng pabahay na ito. Okay, sa mga ganitong laban, dapat mayroon kang magaling na foreman. Ayay! Highly recommended ang aking foreman. 200 lang bayad kada araw, basta't pagkatapos ng trabaho, may video 5 at may inuman. Syempre, joke lang. So, eto na nga. 6x6 ang sukat, 9 na poste ang pundasyon, para naman strong. Hindi katulad ng inyong relasyon na puro naman consummation. So, heto na nga, magkano na bang nagagastos ng pabahay na ito, ng itsura ng bahay na ito? Ito po ay inaabot na po sa 400,000 piso. Alright ba tayo dyan? Not alright. Magastos. Eh!